Anong ipapalit natin? 1 week na baon o 5 kilong bigas?
Yes, yes, yes! Siyempre, panibagong araw, panibagong blessings na naman. Ako nga po pala si Koreanong Pinay, ang taong walang hinangad kundi ang makita kayong nakasmile. So, eto na nga, nandito po ako sa inyong harapan para i-update kayo sa isa sa mga lucky follower natin. Ano nga ba ang pinili niya? Bigas ba? O pinili niya ang 1 week na baon? So eto, pakinggan po natin ang pag-uusap namin ni Chami Panoy sa isang live kung saan doon ko na siya in-interview kasi hindi ko na siya tinawagan personally. In-interview na lang po namin siya kasi umakyat siya during live ni Sir Rex Navarro. Panoodin po natin kung ano ang pinili niya.
Sa inyo?
Malayo kasi ma'am, yung ano namin, San Jose pa.
Di, Occidental ka, 'di ba?
Pamamasahe pa.
Oo nga.
Opo.
Wala talagang Jollibee.
Hmm. Anong ipapalit natin? 1 week na baon o 5 kilong bigas? GCash na lang. So, sa 5 kilong bigas na lang natin.
Tsaka wala din pong kakain na bata.
5 kilong bigas na lang, na? Exchange na lang natin.
Limipat.
Sige.
So ayan, pinili po ni Jamie ang bigas giveaway. So, na-realize niya kasi na mas okay kung bigas giveaway ang pipiliin niya. Kasi syempre nga naman, wala naman siyang pababauning anak, tapos malayo naman ng Jollibee or McDonald's or Inasal sa bahay niya, kaya doon na lang siya sa 5 kilong bigas giveaway mula sa puso ni Koreanong Pinay. So, congratulations to you, Jamie Panoy. I-follow niyo din siya, guys. Siya po ay isang content creator din. Napakabait, napaka-supportive. So, thank you so much sa palaging pagsuporta sa akin, Jamie. More blessings sa'yo, sa channel mo, syempre sa pamilya mo. Lagi mong tatandaan na nandyan lang ako sa likod mo. And so, I love you, Jamie, and thank you so much palagi. Again, sa inyo po na gustong makaranas ng biyaya mula sa puso ko, makatanggap ng regalo mula sa page ko, simple lang, i-share mo lang ang video na to.